Kanina, naglalakad-lakad ako at may nakita akong napakagandang bulaklak. Ayan oh, ang ganda-ganda. Ano ang tawag nyo sa bulaklak na ito, mga friendships? Tignan nyo, ang ganda-ganda ng kulay, nakakatuwa. Ano ang pinangtatawag nyo sa bulaklak na ito? Nakakatuwa, friendships. Ang ganda-ganda, ang ganda-ganda ng kulay. Ang sarap-sarap tignan, nakakaaliw sa mata, nakakatuwa. Ano ang pinangtatawag nyo sa bulaklak na ito sa lugar nyo, mga friendships? Anong pangalan ng bulaklak na ito? Anong pinangtatawag nyo sa lugar nyo sa bulaklak na ito, mga friendships? Gusto ko lang pong malaman kung anong pangalan ng bulaklak na ito, kung ano ang pinangtatawag nyo sa lugar nyo. Ang ganda-ganda, nakakatuwa. Ano ang pinangtatawag nyo sa bulaklak na ito sa lugar nyo? Tignan nyo oh, ang ganda-ganda ng kulay. Nakakatuwa. Naalala ko nung bata ako, kasama ko yung mga kalaro ko at naglalaro-laro kami sa mga bukid-bukid at nakakakita kami palagi ng mga bulaklak at pinaglalaroan namin. Ginagawa namin hikaw, kwintas at mga ribon-ribon sa ulo namin. Nakakatuwa. Ang saya-saya talagang maging bata, mga friendships. Walang katulad. Nakakamiss. Ano ang tawag nyo sa bulaklak na ito? Tignan nyo, oh, ang ganda-ganda ng kulay. Yellow-yellow. Gusto ko lang malaman kung anong pinangtatawag nyo, mga friendships. Maraming maraming salamat po sa mga sasagot. Advance, advance, thank you po. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po. God bless po. Thank you, thank you po sa mga sasagot po. Salamat po. Advance thank you. God bless. Bye-bye.